Merry Christmas po sa inyong lahat. Dalangin ko po sa Kapaskuhang ito ay maligtas po kayo at ang inyong buong pamilya.
Above thy deep and dreamless sleep, the silent stars go by.
Alam po ninyo ang mensahe po ng Kapaskuhan, sapagkat isinilang ngayon sa bahay ni David ang inyong tagapagligtas.
Yet in thy dark street shineth the everlasting light.
Naparito po ang ating Panginoong Kristo upang mamatay doon sa krus ng Kalbaryo, upang kayo po at ako ay mapatawad sa ating mga kasalanan.
The hopes and fears of all the years are met in thee tonight.
Tinubos po niya tayo sa ating mga kasalanan sapagkat hindi po natin maililigtas ang ating mga sarili. Dalangin ko po sa Kapaskuhang ito, maranasan po ninyo ang kapatawaran, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Una po, pagsisihan natin ang ating mga kasalanan. Maniwala po tayo sa ating Panginoong Hesus sa kanyang ginawa doon sa krus ng Kalbaryo.
For Christ is born of Mary.
At pangatlo po, tatanggapin po natin merong pananampalataya sa ating puso si Jesus bilang ating Panginoon at sariling tagapagligtas. Pwede po kayong manalangin ng ganito, sumabay po kayo sa akin. Napakahalaga po ang kaligtasan sa Kapaskuhang ito. Panginoong Hesus, salamat po. Namatay ka doon sa krus ng Kalbaryo upang kami po ay maligtas. Patawarin mo po ako sa aking mga kasalanan. Naniniwala po ako sa iyo. At tinatanggap po kita sa aking puso bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Amen. Maligayang maligayang Pasko po sa inyong lahat. Merry, Merry Christmas.